Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime. I'ma make it burn, I'ma make it burn. Let's go. Get a little bit of gasoline. I'ma make it burn, I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma put a little bit of shit, put a. I'm gonna set your place on fire.
Ospital, tulad ng mga janitor. Alam natin na tayo ay dumaan sa sobrang kahirapan sa paglaganap ng nakaraang taon ng pandemya, ang pagkalat ng COVID-19. Yung mga panahong yun ay karamihan sa naging frontliner ay yung mga empleyado sa mga ospital tulad ng nurse, doktor at yung mga naglilinis ng mga pasilidad ng ospital. At patuloy pa rin sa pagpasok ng karamihan ng kasagsagan ng COVID-19 ay sila pa rin pumapasok talaga para masugpo yung at matulungan yung ating mga kababayang natamaan ng COVID-19. At karamihan sa kanila hindi na umuwi sa pamilya dahil sa mga nangangamba sila na maaari nilang mahawaan yung mga kapamilya nila, kaya karamihan straight sila sa mga pagtatrabaho at matinding pagsasakripisyo yung ginawa nila. Kaya tinawag silang mga frontliner. Bagamat nagbigay yung ating gobyerno ng pondo sa mga frontliner na natugunan yung mga pangangailangan nila, ay hindi pa rin nagiging sapat yung mga kabayaran. At yung karamihan sa kanila hindi pa nabibigyan ng benepisyo na sinabi nung paglalaan ng pondo ng gobyerno. Kung wala mga sila siguro mga hinaing, wala sila siguro mga pagpoprotesta dito. At yan yung nagiging kalakaran natin dito ngayon sa pagbabago. Yan yung mga humihingi ng mga aumento sa sahod at yung pagbababa ng presyo ng mga bilihin natin.
Hindi po natuloy ang kanyang Dapat magmatyag tayo
Kaya karamihan ng mga kababayan natin ay lugmok pa rin sa kahirapan.
Babalik na ulit ang Kongreso I-deliberate na naman ang kanyang appointment.
Sana hindi siya ma-appoint dahil alam natin yung experience sa kanya pamumuno.
Ayan. Bagamat siya, nagrarally sila, ay hindi naman nakaka-epekto yung pagrarally nila sa pagdaan-daan ng mga sasakyan dito.
Siya ang namuno sa pribadong Philippine Orthopedic Center at i-abolish ang ating papel na hospital.
At nasa gilid naman at matiwasay yung kanilang pagdadaos ng protesta.
Sana hindi matuloy ang kanyang appointment bilang Secretary of Health dahil utak negosyo, pasalita ang gagawa.
Ayan, nakikita natin sa gilid. Ito yung Orthopedic Center sa may Banawe. At madalas ako ditong nadadaan pagka sa umaga.
Nakausap ang mga private hospitals, unions, at gumagalit siya dahil puro promises lang ang ginagawa.
Ayan yung mga kababayan natin at mga empleyado malamang siguro ng hospital yan, mga kawani.
Ang dami pang arrears ng ating health emergency allowance na dapat para ng ating mga health workers.
At yan ang mga master.
Ang sinasabi nga ng ating presidente, matitikman na o matatanggap na ang health emergency allowance. Asan na yun, sinasabi ng ating presidente? At alam naman natin, pag sinabi ng presidente natin, dapat may lalabas na budget agad. Nakakagalit dahil alam natin, pinagsilbihan na natin ito, pinagtrabahuan na natin ito, subalit hanggang ngayon, naghahanap pa rin ng pondo. Pero pag sinabi ng Maharlika Investment Fund, automatic may pondo. Pag sinabi Confidential at Intelligence Fund, may pondo. Pero ano na ang nangyayari para sa ating mga health workers? Ganito na lang ba? Lagi tayong umaasa, naninikluhod para ibigay ang ating mga benepisyo. Sa araw na ito, marami po tayong mga panawagan para ibigay para sa kapakanan at kagalingan ng mga health workers. Subalit hindi po tayo titigil at tuloy-tuloy po ang ating laban. Sahod! Presyo! Heya! Ibigay! Ibigay! Ibigay na! Heya! Ibigay! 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 Budget ng kalusugan! At sagat! At sagat! Wag, wag, wag! Magandang umaga po sa lahat.
Narinig nyo ang panawagan ng ating Presidente National, walang iba kundi si Robert Mendoza. So nag-release ang DBM ng 4 billion para po sa HEA ng pangkalahatan. Napakaliit po noon ng 4 billion na yon. Ang kailangan po natin ay 66 billion upang lahat po ng mga health workers at iba't ibang ospital ay makuha na nila. Nakakalungkot dahil parang naglolokohan lang tayo, pinapalo up po natin sa DBM at sinasabi ng DBM, inirelease na. Nasa